Bahay. Bahay. Ito ay mayaman, marami kang bahay, marami kang pera. Ayan, maayong hapon sa ating lahat. Na hapon, gabi na pala. Kasi nilalakad ko yung aso, nandito ako sa park. Ayan, na kung saan ay maraming maraming mga puno dito sa park. Maganda dito mag-relax. Relax, relax. Ayan. Tsaka, ayan. Ayan si Bata. Ayan yung aso-aso na si Bata na takot sa mga tao. Ang gusto niya lang ay nandun lang siya sa bahay. Ayaw niyang maglakad-lakad. Kakaiba tong aso na to. Kasi takot siya sa mga tao, takot siya sa kapwa niya aso. Kahit na maliit na aso ay takot din siya. Kain tayo mga kapatid. Maingay yung ano, yung Indian na parang na ano siya, nawawalan siya ng pag-iisip. Yung wala siya sa isip na ngayon, yung matagal na to siyang nag-ano. Kain tayo, ito yung ano ko ngayon, ito yung pagkain ko kasi sarado yung ano, sarado yung mga shop. So ito yung binili ko. Ito guys. Ito ay tinatawag na it's tose. Ayan. Pakinggan natin yung mga salita niya.
Yan ang salita ng nawawala sa pag-iisip. Kasi pag dito kasi parang pag nakatira ka dito, mas mahal pa kasi. Mahal kasi yung ano dito, mga yung ano ng pamumuhay. Yung pamumuhay dito mahal. Lahat, lahat babayaran mo. Kaya medyo na ano siya. Siguro na, ewan ko lang kung na <laughs> paano siya. Anong problema niya, siguro may ano siya sa pag-iisip niya. Ayan. Ayan siya ngayon. Nagsasalita lang siyang mag-isa. Ewan ko sino kausap niya dyan. Ito yung ano, Indian, si Indian shop ko pinili kasi walang ano, walang pagkain. Tara, kain tayo. Maayong hapon, mga kakunya. Ngayon ay punta si Kunya sa Lot 1, sa isang mall kasi parang paubos na yung ano ko eh. Paubos na yung data ko. So, makiki-wifi ako doon sa may McDo. May free wifi kasi dito sa McDo. So, makiki-wifi ako doon. <laughs> Makiki-wifi lang. Maglalakad sa mainit na hapon para lang makiki-wifi. Nagtaka ko guys kasi pag ko lang nakita doon, no, may sili doon na sa pot lang siya natanim. Tinanim. Na-amaze ako kasi pwede pala. Pwede pala sa pot lang ilagay yung ano. Ang dami niyang bunga. Sabi ko, la, pwede pala. Pwede pala magtanim ng sili sa masitira. Sa masitira. Pwede pala. So, ayun. So, ayun. Pupunta ako ngayon sa may Lot 1. Kasi mag-isa lang ako. Kaya kailangan ano yun yung sarili natin. Aliw-aliwin ba? Kahit na mag-isa lang. Mga kaibigan ko kasi hindi sila lumabas. So, doon ako kanina sa may kubo-kubo, nagtambay-tambay, mag-isa lang ako. So, may dumating doon na mag-barbecue ata sila. So, umalis na ako kasi mamaya na maraming tao doon mag-barbecue. So, pupunta na lang ako ng ano, pupunta na lang ako doon sa may mall, sa may McDo. Kasi doon ay libre wifi doon. Kaya tara, samahan niyo ko. Choo!
Maglalakad-lakad tayo. Kasi, nakakaano din pala yung lagi kang nasa bahay. Tapos, alam nyo, parang nakakaano din pala yung laging nasa bahay. Kasi dati gusto ko nasa bahay lang. Ayokong lumabas. Pero nakakasawa din pala yung ano, yung lagi kang nasa bahay. So, kailangan ay lumabas-labas din pala tayo. Ayan. Meron ano, train. Nasa ilalim ako ng train. Ngayon, sa ilalim tayo ng train. Papunta sa ano, sa mall na yan. Malapit lang naman siya. Ito yung ano, ito yung ginagawa nilang bagong linya ng train. Ito na line sa kabila. Ito ay LRT. Itong sa gitna ay MRT. At yung ginagawa pa, MRT din yan. Para sa mga nagtatanong. Parang paulan na. Paulan na. Kaya na tayo doon. Kasi nung nakaraang Chinese New Year, ang daming nagbigay sa akin ng uling. So, titingnan natin ngayon if may namimigay ng orange. Kaya tara, bye! Tawid, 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 tawid. Tawid, tawid. Tawid, tawid si Kunang. Kawawa si Kunang. Minsan, nakakaawa din yung mga kunang nagaya ko. Kasi, nahirapan sa liwanag.
Ang nararamdaman.